Bungad Kaalaman. Mga bata, halina't magsanay tayo kung paano bumilang. Pero bago tayo mag-umpisa, ay magbilang muna tayo mula 1 hanggang 10. Sabay-sabay tayong bumilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Handa na ba kayong bumilang, mga bata? Kung ganon, ay umpisahan na natin. 1, dagdagan pa ng 1, ay magiging 2. Ang isang mansanas, dagdagan pa ng isang mansanas, ay magiging 2 mapupulang mansanas. 1, dagdagan ng 2, ay magiging 3. Isang bubuyog, dumating pa ang 2 bubuyog, magiging 3 maliliit na mga bubuyog. 1, dagdagan pa ng 3, ay magiging 4. Isang pulang rosas, dagdagan pa ng 3 pulang rosas, ay magiging 4 na pulang mababangong rosas. 1, dagdagan pa ng 4, ay magiging 5. Isang matamis na pinya, dagdagan pa ng 4 na matamis na pinya, ay magiging 5 matatamis na pinya. 1, dagdagan pa ng 5, ay magiging 6. Isang masarap na donut, dagdagan pa ng 5 masasarap na donut, ay magiging 6 na masasarap at bagong lutong donut. 1, dagdagan ng 6, ay magiging 7. Isang malusog na baboy, dagdagan pa ng 6 na malulusog na baboy, ay magiging 7 malulusog at cute na cute na mga baboy.
Isa, dagdagan ng 7 ay magiging 8. Isang makulay na paru-paro, dagdagan pa ng 7 makukulay na paru-paro, ay magiging 8 makukulay at magagandang paru-paro. Isa, dagdagan pa ng 8 ay magiging 9. Isang mais, dagdagan pa ng 8 matatamis na mais ay magiging 9 na matatamis at bagong aning mais. Isa, dagdagan pa ng 9 ay magiging 10. Ang isang candy, dagdagan pa ng 9 na matatamis na candy ay magiging 10 matatamis na candy. O di ba mga bata, napakadali lamang bumilang. Sa susunod na video natin ay magkakaroon tayo ng munting pagsusulit. Kaya naman huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa Bungad Kaalaman. Hanggang sa muli mga bata, paalam!